Magandang hapon po, Sir Manix.
Hi, Sir Manix!
Magandang hapon din.
Ayan, hello po, sir. Ayan, so, um,
Yun.
Thank you sa pag-invite sa akin pala.
yes, Sir Manix, ah, paano po kayo nagsimula sa paglikha ng comics, no?
Salamat.
Or yung ang comics ba talaga ang ah, medium na pinili po ninyo dahil sa tingin nyo ay ito ang siyang ah, tunay na kumakatawan sa iyong ah, pagkakakilanlan bilang ah, isang artist?
Ah, napili ko 'to kasi yung tatay ko, ah, sikat siya na political cartoonist during his time, ah, si Jess Abrera, ayan. Tapos lagi akong tumatabi sa kanya, bata pa lang ako. Tapos kitang-kita ko sa mukha niya na tuwing nagdo-drawing siya ng comics niya, ng cartoons, parang ang saya-saya niya, lagi siyang nakangiti, natatawa siya sa ginagawa niya, kahit
Mm.
Mhm.
mabibigat yung mga issues na tinatalakay niya.
Mm.
Tapos naisip ko na, ay gusto ko maging ganyan paglaki ko. So bata pa lang ako, napasok yun sa isip ko na, ay gusto ko maging cartoonist.
Mm.
Ayan.
Oh.
Tapos gustong-gusto ko talaga yung mga comics eh, lalo na yung comic strips kasi kitang-kita ko na sa loob ng napakaliit na space, uh, mga three to four panels lang, nakakapagkwento ka eh.
Mm.
Tapos nakakabig, nakakabigay ka ng kasiyahan dun sa reader, napapaisip mo yung reader, tapos napapa may mga naba, may mga nababanggit kang issues eh, nat- natatalakay mong issues na nagagawa mo ring nakakatawa para mapaisip yung reader.
Mm. Mm.
Gustong-gusto ko yun sa mga comic strips.
Nakilala po kayo sa, ah, KikoMachine Comics and halos twenty-five years na rin po ito. Ah, sir, saan po ba kayo humuhugot po nung mga ideas niyo po?
Madalas sa mga kwentuhan talaga, gustong-gusto kong nakikipagkwentuhan sa mga tao, kahit sa mga strangers, yung mga hindi ko kilala.
Oh. Mm.
Nag-start kasi ako college pa lang ako eh. So, gumawa muna ako ng stories tungkol sa college life, yung
Mm.
Mm.
mga prof na terror, ganyan.
Mm.
Yung mga kaklaseng weird na nakakatakot. Kasi sa fine arts ako pumasok, ang dami kong classmates na mga weird talaga. <laughs> Ayan. So, kino-comics ko sila, na-exaggerate ko lang.
Mm.
Tapos, nung pagka-graduate ko, kumukuha ako ng mga stories na napapansin ko sa paligid. Tapos gustong-gusto kong makwento yung mga yung mga bagay na nararanasan ng lahat pero hindi nila masyadong napapansin. Ayan, yun yung mga gustong-gusto ko, yung mga maliliit na kwento sa paligid.
Mm.
Ayun 'no. So talagang, ah, sa paligid talaga kumukuha ng inspiration, oo.
Oo, daily life. Mm.
Um, pwede po ba ninyong maibahagi din sa amin 'no, yung paano yung, ah, process pagdating sa paglikha ng comics mula sa pag-conceptualize ng isang, ah, strip 'no, kumbaga yun nga yung inspiration, ah, sa inyong kapaligiran hanggang sa makumpleto ang final artwork 'no. Meron po bang naging mga pagbabago sa inyong, ah, diskarte sa paggawa ng comics 'no, sa paglipas ng panahon?
Ah, magandang ah, katanungan yan. Yung paggawa ko ng comics, ah, nag-iiba-iba talaga. Wala akong nakaset na schedule.
Mm.
Pero more or less, halos buong araw, nag-iisip lang ako ng stories eh. May kinig ako sa kwentuhan ng strangers, ganyan. Minsan gustong-gusto ko lang tumatambay or nagko-commute kahit di ko naman kailangan
Mm.
Mm.
pumunta kahit saan kasi gusto ko lang makinig sa kwentuhan ng mga tao.
Mm.
Tapos marami akong napupulot na mga topics or mga pwedeng Magawang comics.
Mm.
Tapos usually gabi ako nagdo-drawing, uupo na ako sa table ko. Tapos babalikan ko yung notebook or yung cellphone kung saan ko sinulat yung mga notes.
Mm.
Mm.
Yun, tapos makakaisip na ako ng mga ng mga kwento na magandang gawing comic strips.
Mm.
Ayan.
Mm.
Tapos ganun ako nag-start mula noon, noon, noon pa, mga estudyante pa lang ako hanggang ngayon, uh, mahigit twenty years na, ganun pa rin yung proseso ko.
Mm. Mm.
Mm.
Pero ang kitang-kitang malaking pagbabago ngayon, yung, yung dahil uh, puma- sa pagpasok na ng internet, di ba? So, ang bilis-bilis ng kumalat
Mm.
Mm.
ng work. Uh, naiiba talaga kasi ang ngayon ang bilis na ng pasok ng information eh. So halos lahat ng tao parang ang bilis, ang bilis talaga ng ng pagkalat ng information. So malaking bagay yun. Tapos nakatulong din yun sa amin bilang artists kasi mas madali ng ano eh mag-research tsaka makakita ng iba't ibang mga pananaw tungkol sa mga bagay-bagay.
Mm.
So isa yun sa mga gustong-gusto ko ngayon.
Mm.
Hmm, mm.
Oo. Actually, sir, di ba nakagawa na rin po kayo ng wordless comics? Ah, paano niyo po naisip ito?
Ah, yes. Ah, yung wordless comics naman, ah, ito yung mga comics na hindi ako gumamit ng mga salita.
Mm.
Minsan mga sound effects lang or talagang wala talaga.
Mm.
Tapos magre-rely talaga yung reader dun sa sa nakikita niya mga illustrations na in sequence.
Mm.
Tapos marami nang gumagawa ng ganun sa buong mundo. Pero naisip kong subukan ko itong gawin kasi nagkaroon dati ng contest eh sa dito sa Pilipinas.
Mm.
Tapos naisip ko na, ay, ibahin ko kaya yung style ko ng paggawa ng comics para i-challenge lang yung sarili ko. So naisip kong gumawa ng wordless comics. Tapos ibang-iba siya dun sa daily comic strip ko na
Mm.
Mm.
KikoMachine kasi yung KikoMachine, ah, madaming salita tapos may punchline.
Mm.
Itong wordless comics, mas mahaba yung mga salita. Tapos ang maganda rin sa wordless comics, iba-iba yung ah, interpretation sa kanya ng reader. Tapos kung ano man yung pagka-interpret mo dun sa nabasa mong wordless comics, ah hindi yun mali o hindi rin siya tama.
Mm.
Yung iba-iba talaga yung yung magiging kwento.
Mm.
Tapos yun yung gustong-gusto kong ano niya, misteryo at kapangyarihan ng wordless comics.
Ayun pala yun, mm.
Mm. Kumbaga parang, um, very visual, 'no? Kumbaga doon sa mga imahe na makikita mo, doon mo maiintindihan yung, ah, kuwento, 'no?
Mm. Mm, yes.
And, um, Sir Manix, 'no, ang inyong estilo po pagdating sa drawing at pagkukuwento ay naging tanyag na sa industriya ng comics sa Pilipinas, 'no?
Tama.
Um, ano po sa pakiramdam ninyo ang naging epekto ng inyong creative evolution sa medium ng comics sa Pilipinas? At, ah, ano pa po yung mga pagbabago ang, ah, na nais niyong makita sa hinaharap?
Ah, maraming maraming salamat. Ah, pero ah, laging pinapaalala sa akin ng tatay ko na ah, wag mong iisipin na sikat ka, na kilala ka, maraming nagbabasa sa'yo. Tama siya eh, kasi once na naisip ko yun, sobrang nakaka-pressure eh. Kaya talagang tuwing gagawa ko ng comics, ah, kinakalimutan ko muna yun na may ibang magbabasa. Magfo-focus na ako sa, sa akin lang muna na dapat matuwa ako sa gawa ko. Tapos magpe-pray na lang ako na mabuti na sana magustuhan din to <laughs> ng ibang readers na yan. So, ganun yung ginagawa ko munang style. Tapos, napansin ko na pag may gumagaya sa style ko, nakakatuwa siya kasi ibig sabihin nagustuhan niya yung
Mm.
Mm.
gawa ko. Pero lagi kong pinapaalala na mas mabuting magkaroon kayo ng sariling style or technique kasi ito rin yung number one na pinaalala sa akin ng tatay ko nung, kasi
Mm.
Mm.
artist na rin siya. Lagi ko siyang gi-, ginagaya eh, dun, dun sa mga drawing niya, dun sa style niya. Lagi niya sinasabi na okay lang magkaroon ng mga idol, ng mga idolo, pero wag mo silang gagayahin kasi pag na-perfect mo yung style nila, lagi kang magiging number two ng kung sino man yung idol mo.
Oh,
So,
Mm.
mm.
ah, lagi mong karirin na maging number one na kung sino ka man. Ayan. So, so magkaroon ka lang ng maraming mga idol, pag-aralan mo yung mga style nila, pero always strive na magkaroon ka ng sarili mong boses, ah, technique, at style.
Mm.
Ayan.
Okey. So, sariling boses, sariling teknik, at sariling style. Naku, Sir Manix, maraming maraming salamat po.
Mm. Ayan, maraming salamat po, Sir
Maraming salamat din.
Mm.
Manix.